Ah, base sa ano, sa bahay namin, like, ah, ako kasi lumaki ako na parang hindi pa uso nun yung gadgets kaya ah, yung nakasanayan ko is Tagalog. Pero habang lumalaki ako, ah, nagagamit ko sa school yung English kaya naging Taglish na siya. Ah, sa akin, ah, yung ginagamit ko sa ah, parang professional or professional setting, ah, ma- ay ginagamit ko yung English kasi ah, para sa akin parang mas formal siya and ah, kara- karamihan kasi ng subject namin or natin, ah, English-based siya, ganun. Ah, ayun, based sa based naman sa experiences ko, ah, it, ano, it depends eh kasi minsan ah, nire-require talaga siya na English yung gagamitin mong language. And minsan naman may mga professional na kunyari like ah, professional na type ng work, kunyari ah, or kahit sa sa school or sa mga assignments, need need doon Tagalog or minsan naman need doon English.
Mhm.
Ah, sa pamamagitan ng siguro kasi ngayon, ah, alam naman natin na ah, habang tumatagal, mas ah, nakalimutan na ng, ta- ng mga tao yung sariling wika natin kasi nga, syempre, sa pag-rise ng technology ngayon and sure ako, mas lalo pa madagdagan yun sa near future. So, para sa akin, sa pamamagitan ng ano, ah, hindi mapagkalimot sa wika mo and ah, subukan sa ah, subukan pa rin paggamit ng Tagalog kahit sa simpleng bagay lang. Ganun.